Nagdaang taon at buwan, hinarap natin ang mga hamon ng kalikasan, malalakas na bagyo, magkakasunod na lindol, pagputok ng bulkan at mga pagbaha. Sa gitna nito, naging matibay na sandigan ng bayan ang ating mga military at uniformed personnel o M U P. Hindi rin nawawala ang banta sa ating seguridad. Ngunit panatag ang sambayanan dahil nandyan ang ating kapulisan at kasundaluhan. Ang ating mga M U P ang unang sumasagot sa tawag ng tungkulin, kahit kaakibat nito ang mga banta sa kanilang kaligtasan. Sa lupa, tubig o himpapawid, hindi kayo nagdadalawang isip na magsakripisyo ng inyong kaligtasan para sa kapakanan ng bawat Pilipino. Bilang pagkilala sa inyong walang sawang paglilingkod, dedikasyon at husay, ating itataas ang base pay ng M U P. Kasama rito ang lahat ng military and uniformed personnel mula sa Department of National Defense, Department of Interior and Local Government, Philippine Coast Guard, Bureau of Corrections, National Mapping and Resource Information Authority. Ito ay ipapatupad natin sa tatlong tranche sa January one, two thousand twenty-six, January one, two thousand twenty-seven at January one, two thousand twenty-eight. Bukod pa riyan, simula January one, two thousand twenty-six, ang subsistence allowance ng lahat ng M U P ay magiging three hundred fifty pesos na kada araw. Naniniwala ang administrasyong ito na ang mga nagtatanggol sa bayan ay nararapat rin protektahan ng pamahalaan. Makatarungan sahod at sapat na suporta, ito ang handog ng sambayanan sa ating mga tagapagtanggol. Mabuhay po kayo. Mabuhay ang bagong Pilipinas.
Alam mo, Bangag, ito talaga yung problema sa'yo eh, no? Pagdating sa mga tao na mapapakinabangan mo o napapakinabangan nyo, G na G kayo. Galante kayo. Pero pagdating sa aming mga Pilipino, ewan ko ba hirap na hirap kayo maglabas ng pera. Kaka-announce nyo lang noong nakaraan, di ba? Yung halagang limandaang piso, kasyang-kasya na pang Noche Buena ng mga Pilipino. Bibili kami ng mumurahing ham. Kung hindi naman kayang mag-spaghetti, sabi ni Fake Castro, pwede naman bumili ng chapsoy na gulay na isang tumpok dahil mumurahin lang yun. Natatawa pa nga siya eh. Tapos bumili ng, ng pansit, bihon, tsaka konting toyo. Ganon, di ba? Ngayon, yayabang mo, tataasan na yung sweldo ng mga magigiting na men and uh, men in uniform, men in personal uh, uniform na sinasabi mo. Ano yung, dahil ng bagyo, mga kalamidad, um, lindol, nakita natin sila, ma- naasahan, et cetera, bla bla bla. Bangag, baka tulog ka, no? Dumaan ng maraming kalamidad, wala kaming nakitang nakakalat na pulis o nakakalat na sundalo. Hindi katulad ng mga nakaraang nakaraang administrasyon, hindi lang sa administrasyon ni P R R D ang sinasabi ko, kahit ng mga administrasyon pa ni PNoy, nila Arroyo, kada may kalamidad, makikita mo yung mga kasundaluhan nakakalat, tumutulong sa mga tao. Ito nga lang administrasyon, may wala kaming nakitang sundalo.
Ikaw nga mismo eh. Tapos na yung lindol, tapos na yung baha, tapos na yung mga kalamidad bago ka nagpapakita sa tao. At ang masama, hindi ka pa ready. Okay? Hindi mo na paghahandaan yung mga kalamidad. Tapos ngayon, ipagmamayabang mo, tataasan mo sila ng sweldo. At saka three hundred fifty pesos, nadagdag allowance sila. Tapos na, dinagdagan na sila ni Martin Romualdez ha. <laughs> Hindi mo pa napanood? Sabi pa nga ni Martin, di ba, kayo ang priority ko. As if naman siya yung presidente ng Pilipinas. Tulog ka kasi palaging bobo ka. Kaya hindi mo nakikita kung anong pinagagagawa ng pinsan mong acting president ng mga panahon na lango na lango ka sa ipinagbabawal na G. Di ba? Ano sinasabi mo ano? Yung magigiting nating sundalo, kapulisan? Putang ina, yung peace and order nga natin, wala eh. At sa damakmak na droga ang nahuli. Di ba? Pero wala namang tao na nasabat o nahuli. Ilan na yan ha? Ang dami na yan ha? Di ba yung huling-huli, yung kukina na favorite mo? Kailan lang may lumutang na naman, mga high grade naman na Mary Jane. Walang tao, di ba? So pagkahuli ng mga drogation na yun, nasaan na? Sinupply na ba sa inyo? Ginamit nyo na ba? O binenta nyo? Tataasan mo ng sweldo yung mga yan? Dadagdagan mo ng mga allowance kay Nemerut? Pagkatapos mong sabihin na halagang limandaan kasya na sa amin? Pagmamalaki mo yung kagitingan ng mga sundalo, mga kapulisan, na noong panahon ng kalamidad ay maasahan, anong sinasabi mo? Wala kaming nakitang sundalo nung panahon na yon. Kaya ngayon ang tinatanong ng tao eh, mabuti pa ng mga nakaraang nakaraang administrasyon, makikita mo sila tumutulong sa kapwa mga Pilipino. Sa panahon mo, wala. Nung panahon mo, ayaw mo silang palabasin. Lumabas lang naman yung mga pulis eh, di ba tuwing may rally? Di ba nung nagkaroon ng rally, inilabas mo yung mga pulis? Sandamakmak na pulis nga eh. Nakala mo naman talagang ano, yung hindi pwedeng pasukin ng Malacanang sa sobrang takot mo, lahat yata ng pulis inilabas mo. Di ba? Naglabas ka rin ng libo-libong pulis o sa Davao. Nung pinapahanap mo si Quiboloy na nag-iisang tao lang, pero putang ina, ilang libong pulis na naka, ano, complete battle gear pa nung pinapunta mo sa Davao. Ano sinasabi mo maasahan ng panahon ng kalamidad? Wala sila nung panahon ng kalamidad, parang ikaw wala ka. Lakas-lakas ang loob mo magsasabi, mag-, madadagdagan mo yung mga sweldo nila. Samantalang kami, gusto mo, tipirin namin yung halagang limandaan pagkasyahin namin para sa aming Noche Buena. singkwenta pesos yung ganito, yung spaghetti, thirty pesos, yung spaghetti sauce, fifty-eight pesos. Parang ganun yung sinasabi mo, kung di ba kayo mga ulol talaga. At saka pwede ba? <laughs> Kayo mga kasandulohan, wag nga kayo magpapaniwala dyan. Tataasan kayo sa January one, tapos ang susunod sa January, January one, twenty twenty-six, tapos ang susunod sa January one, twenty twenty-seven, susunod January one, twenty twenty-eight. Naniniwala naman kayo, eh putang ina, yung PhilHealth nga, tagal ang pinangako, hanggang ngayon wala pa. Yung classroom nga, na napakahalaga para sa kabata-, kabataan, twenty-two piraso nga lang na naipatayo out of seven hundred thirty-one billion. Yung Maharlika Funds nga eh, na unang-unang pinondohan nyo, nasaan na, wala pa rin. Diba? Nung panahon ni P R D, nung sinabing tataasan niya yung sweldo nyo, dinoble niya yung sweldo nyo, agad-agad ginawa. Nagpapapaniwala kayo sa bangag na yan. Nagpapauto kayo dyan, palibasa mukha na rin kayo mga pera.
Hindi kayo naasahan ng Pilipino. Ang pinaglilingkuran nyo lang, yung mga nasa Malacanang, yung nasa palasyo. Nakakagalit lang eh. Mag-a-announce-announce ka pa ganyan, tataasan na, kinemerot, et cetera, blah, blah, blah. Eh, samantala sa mga Pilipino, hinayang na hinayang kayo maglabas ng pera. Ultimo nga yung bigas na twenty pesos, putang ina, binenta nyo pa sa mga biktima ng kalamidad dyan sa Cebu at sa Davao. O, di ba naalala mo? Sinabi ba ng kumare, ng kumare ko? Hindi obligasyon ng N F A na magbigay ng libreng bigas. Ang obligasyon nila magbenta ng bigas, eh putang ina. Napakadami ng administrasyon na dumaan. Wala kahit isang beses na nagbenta ng bigas sa mga naging biktima ng kalamidad. Bukod tanging sa administrasyon mo lang. Anong, kaya anong sinasabi mo? Binabida-bida mo? Yung mga men in uniform na yan? Yung mga kapulisan, mga kasundaluhan na yan? Ano bang nagawa nila para sa bayan? Yung mga pulis, ano nagawa nila para sa amin? Yung peace and order nga, wala. Hindi nila mapanatili ang peace and order. Ang mga tao palaging nanganganib. Diba? Imbis na ang, ang simpleng mamamayan ang bida sa kalsada, eh di mga adik durugista, mga sindikato na naman ang nangunguna sa kalye. Oh, bumaba ba ang krimen sa Pilipinas? Lalo nga lumala, kita mo wala ng foreigner ang gusto pumunta rito dahil ilang foreigner na nang namatay. Di ba ilang foreigner na ang nanamatay sa Pilipinas, kaya wala na gusto pumasok dito. Tapos bibigyan mo sila ng ano, ng dagdag na sahod. Putang ina naman, talaga naman, oo. Gravity. Tapos ano, mamimigay kayo na ano? Pinagyabang nito, mamimigay daw sila ng, ng SIM card. <laughs> Tang ina niyo, mamimigay kayo ng SIM card. Wala nga mga cellphone, mga tao, bibigyan mo pa ng SIM card. Kung di ba mga ulol, asan ang libreng internet na niyayabang mo? Puro ka chika eh. Puro ka salita. Ha? Pagdating talaga sa Pilipino, tinitipid nyo, hinayang na hinayang kayo maglabas ng pera. Pero pagdating sa mga tao na talagang pinakikinabangan nyo para uh, bilhin ang loyalty nyo, labas kayo ng labas ng pera. Punyeta. Akala ko ba magtitipid muna? Bilang pakikisimpatya sa mga biktima ng kalamidad, lalo na doon sa Cebu. Anong nangyari? Ha? Kapal ng mukha nito. May nalalaman ka pang mga magigiting nating kasundaluhan na maasahan ng panahon ng kalamidad. Punyeta, wala kaming nakitang sundalo. At ang mga pulis na sinasabi mo, hindi namin naaasahan. Parang ikaw, wala kang pakinabang. Ang tanging pakinabang na magagawa mo lang ay yung kung bababa ka sa pwesto. Leche. Tang